Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Ramil ay isang binatang ulila sa ina at lumaki sa pangangalaga ng kanyang ama. Si Mang Ador, sa baryo nila, kilala si Mang Ador bilang isang tahimik, ngunit masipag na magsasaka. Ngunit may mga bulong-bulungan na ang pamilya nila ay may dalang sumpa. Hindi ito pinapansin ni Ramil. Mahal niya ang kanyang ama at pinaniniwalaan niyang normal lamang ang kanilang buhay. Ngunit nagbago ang lahat nang makilala niya si Elena, isang dalagang bagong salta sa baryo. Si Elena ay maganda, mabait, at agad na nahulog ang loob ni Ramil sa kanya. Madalas silang magkasama sa ilog, sa bukirin, at sa gabi sa ilalim ng mga bituin. Ngunit napansin ni Ramil na tila mainteres din si Mang Ador kay Elena. Magandang babae si Elena, madalas sabihin ni Mang Ador. Dapat alagaan mo siya. Ngunit ramdam ni Ramil na may kakaiba sa tingin ng kanyang ama sa dalaga. Tila may pagtatangi na higit pa sa pagiging ama ng kanyang anak. Isang gabi, habang sinusundo ni Ramil si Elena mula sa kanilang bahay, napansin niya ang anino ng isang tao na tila nagmamasid sa kanila mula sa kagubatan. Nang subukan niyang lumapit, bigla itong nawala. May nakikita ka bang kakaiba dito sa baryo, Elena? Tanong ni Ramil. Ngumiti lang ang dalaga at sinabing, parang tahimik, pero parang may mga matang palaging nakamasid. Hindi makatulog si Ramil ng gabing yon. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niya ang kanyang ama na palabas ng bahay. Dala ang isang malaking sako.
Sinundan ni Ramil ang kanyang ama. Napansin niyang nagtungo ito sa isang masukal na bahagi ng kagubatan. Doon niya nakita si Mang Ador na naghuhukay sa lupa. Sa gilid nito, may mga hayop na patay. Ang kanilang mga leeg ay tila nginatngat at wala ng dugo. Nanlaki ang mga mata ni Ramil. Hindi niya maipaliwanag ang nakita. Ano itong ginagawa ni tatay? Tanong niya sa sarili. Kinabukasan, kumalat sa baryo ang balita na may nawawalang bata. May mga bakas ng dugo malapit sa ilog, ngunit hindi makita ang katawan. Ang mga tao ay nagtipon sa plaza at nag-usap-usap tungkol sa aswang na matagal nang pinaniniwalaang nananahan sa kanilang lugar. Habang nakikinig, napansin ni Ramil ang malamig na tingin ng kanyang ama. Mag-ingat ka, anak. Maraming bagay sa mundo ang hindi mo pa nauunawaan, sabi ni Mang Ador. Habang lumalalim ang relasyon ni Ramil at Elena, napansin niya ang pagiging balisa ng dalaga. Isang gabi, inamin ni Elena na dumating siya sa baryo para magtago. May mga nilalang na humahabol sa akin, sabi niya. Ang pamilya namin ay may sumpa at ako ang sunod nilang biktima. Nagulat si Ramil. Sinabi ni Elena na ang mga nilalang na iyon ay mga aswang na konektado sa kanyang pamilya. Isa sa kanila ay nasa baryo. Sa puntong yon, hindi maiwasan ni Ramil na pagdudahan ang kanyang ama. Lahat ng palatandaan ay nagtuturo kay Mang Ador. Ang mga kakaibang galaw nito, ang misteryosong pag-alis sa gabi, at ang tila interes nito kay Elena. Isang gabi, kinausap niya ang kanyang ama. Tay, sino ka ba talaga? May itinatago ka ba sa akin? Ngumiti lang si Mang Ador. Hindi mo pa ako lubos na kilala, anak. Ang totoo ay mas magulo pa ang mundo kaysa inaakala mo.
Habang tumatagal, unti-unti nang napagtatanto ni Ramil ang tunay na pagkatao ng kanyang ama. Isang gabi, muling sinundan niya ito sa kagubatan. Sa kanyang pagdating, nakita niyang si Mang Ador ay nagbabago. Ang kanyang mga mata ay naging pula. Ang mga kamay ay nagkaroon ng matatalas na kuko. At ang kanyang katawan ay tila nagiging mas malaki at mas mabangis. Ikaw nga, ikaw nga ang aswang, sigaw ni Ramil. Napagtanto ni Mang Ador na wala na siyang maitatago. Oo, ako ang aswang, ngunit ginawa ko ito upang protektahan ka. Ang mga aswang na humahabol kay Elena ay nais siyang kunin. At ako ang humaharang sa kanila, paliwanag ni Mang Ador. Ngunit hindi ito matanggap ni Ramil. Hindi ko kayang tanggapin na isa kang halimaw. Paano mo nagawa ito sa amin? Nang malaman ng ibang aswang na nalaman na ni Ramil ang katotohanan, sinubukan nilang sakupin ang baryo at kunin si Elena. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili ni Mang Ador na ipaglaban ang kanyang anak at si Elena. Sa gitna ng laban, nakita ni Ramil kung paano ibinuwis ni Mang Ador ang buhay nito upang maprotektahan siya at ang dalaga. Anak, hindi ko pinili ang sumpang ito, ngunit pinili kong maging ama mo hanggang sa huli, sabi ni Mang Ador bago siya tuluyang nalugmok. Matapos ang sakripisyo ni Mang Ador, unti-unting nagbalik ang katahimikan sa baryo. Nawala ang mga aswang, ngunit naiwan kay Ramil ang sakit ng pagkawala ng kanyang ama. Sa huli, natutunan ni Ramil na kahit anong pagkatao mayroon ang isang tao, ang pagmamahal ng isang magulang ay hindi matatawaran. Kahit pa naging karibal niya ang kanyang ama, naintindihan niyang ang lahat ng ginawa nito ay para sa kanyang proteksyon. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.